Yan na nga at magde-deliver tayo ngayon ng ating uh, Coach bag na in-order sa atin. Reversible bag to, yung nasa loob. Yan. Charan! Diba? Maganda yan. Ayan. Check natin. Let's check. Okay? Lagay muna natin siya dito. Para ma-check natin yung bag. Uh, yung nag-order nito, sabi ko medyo malilate tayo kasi magta-travel pa tayo. Malayo pa kasi yung bahay namin, Wakra pa. So, ito po yun ang ating Coach bag from U S. Original po ito. Ayan. Unboxing. Charot. Feel na feel ko sa akin, no? <laughs> Ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Chan charan! Yan. Diba? Pretty. Pwede mo siyang uh, baliktaran na gamit. Ayan. Color black yung nasa loob. Tapos, yung dito naman, color brown. Diba? Ang ganda. So pretty. Ayan. Tapos, meron pa siyang free na pouch. Ayan. Ayan yung pouch na free. Tapos, nandito na sa loob din yung kanyang card. Ayan. Ang ating card. Meron din to kung paano i-handle yung, yung bag ng maayos para hindi masira. Actually, hindi naman ito madali masira kasi original naman siya. Ayan. Tapos, nakalagay dito, clear signature, no return, no exchange. Ayan. So, balik muna natin kasi magde-deliver na tayo. Kailangan natin uh, maghabol ng oras. Baka malate tayo, nakakahiya naman sa customer. Diba? Bongga. Yan. Naka-plastic pa yan. Meron pang plastic din na pouch. Diba? Bongga. Ayan. Ito ang kanyang paper bag. Coach. New York. Ayan. So, ayan po. I-deliver muna tayo. Mamaya, pakita natin ulit sa pag-abot natin sa ating customer. Okay. Mamaya ulit.